Isipin mo ito, isang gabi, nagchat ka sa ex mo, simple lang ang sinabi mo, pero kinabukasan, siya na mismo ang unang nag-good morning. Hindi ka nangulit at hindi ka din nagmakaawa, pero siya ang bumalik. Bakit? Dahil ginamit mo ang tamang salita, sa tamang paraan, sa tamang timing. Hindi ito magic, at lalong hindi ito fake love quotes. Ang ginamit mo ay isang sikretong teknik na matagal nang ginagamit ng mga salesman, mga kulto, at mga taong marunong sa dark psychology. Ang tawag dito ay NLP o Neuro-Linguistic Programming, isang paraan ng pagsasalita na tumatagos sa isip ng kausap mo. Sa NLP, hindi ka basta nagsasabi ng gusto mo, pinaparamdam mo ito gamit ang mga salita na dumidiretso sa subconscious mind. Ang resulta, naa-attract sila sa'yo, hindi nila alam kung bakit, pero nararamdaman nilang komportable kausap ka, parang may connection agad. At ito ang madalas na sikreto ng mga taong parang effortless kung maka-attract. Hindi lang sila magaling magsalita. Alam nila kung paano gumamit ng mga salita na may epekto. Mga salitang may emosyon, may larawan, may bigat. At ang pinakamalupit dito, pwedeng matutunan ng kahit sino. Kaya sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano gamitin ang mga teknik ng NLP sa paraan ng pananalita mo. Para hindi lang basta mapansin ka, kundi maramdaman din ng kausap mo na iba ka. Iba ang dating mo. Hindi dahil sa itsura mo, kundi dahil sa paraan mo ng pagbitaw ng salita. Ang problema ng karamihan sa mga lalaking gustong maka-attract ay ito. Todo effort sila, pero parang hindi gumagana. Sweet sila, laging available, laging nagpaparamdam. Pero sa dulo, sila pa rin ang binabalewala, sila ang naiwan, sila ang pinili lang kapag convenient. Hindi dahil wala kang kwenta, hindi dahil hindi ka gwapo, pero dahil mali ang paraan. Ang totoong attraction, hindi nangyayari sa mababaw na level. Nangyayari ito sa utak, sa emosyon, sa subconscious, at kung hindi mo alam kung paano ito galawin, kahit anong effort mo, sayang lang. Merong mga tao na hindi naman effort ng effort, pero parang may magnet, parang sila palagi ang hinahabol, sila ang hindi makalimutan. Hindi ito swerte, madalas ginagamit nila ang tinatawag na neuro-linguistic seduction. At sa bawat salita nila, may control, may direksyon, may epekto. Kaya ang pangako ko sa video na ito ay simple. Kapag natutunan mo ang mga teknik na ituturo ko, maintindihan mo kung paano mo kayang gamitin ang ordinaryong salita para makalikha ng di pangkaraniwang koneksyon. At kapag nagawa mo ito, hindi mo na kailangang habulin ang kahit sino. Sa halip na ikaw ang maghabol, ikaw na ang hahabulin. Sa halip na paulit-ulit kang mag-adjust, ikaw ang magiging standard. Hindi dahil sa porma mo, kundi dahil alam mong kontrolado mo ang epekto ng mga sinasabi mo. At yan ang tunay na kapangyarihan ng NLP sa seduction. Ang NLP o Neuro-Linguistic Programming ay isang paraan ng komunikasyon na hindi lang basta salita. Layunin nito na ma-access ang isipan ng kausap mo sa mas malalim na level, kung saan ang mga desisyon ay ginagawa ng emosyon, hindi ng lohika at hindi ng rason. Sa madaling salita, gamit ang NLP, kaya mong gumamit ng simpleng salita na may malakas na epekto sa damdamin ng tao. Hindi nila napapansin, pero napapaisip sila. Hindi nila alam kung bakit, pero naa-attract sila. Hindi dahil sa hitsura mo, kundi sa nararamdaman nila kapag kausap ka.
Ito ang dahilan kung bakit ginagamit ito ng mga negosyante, cult leaders, at mga tao sa likod ng sales at seduction. Ginagamit ito hindi para basta makipag-usap, kundi para i-guide ang isip ng tao kung saan mo gusto. Hindi mo sila pinipilit, pero parang kusa silang sumusunod. At dito pumapasok ang dark side, dahil kapag mali ang intensyon, ang NLP ay pwedeng gamitin para manipulahin ang damdamin ng iba. Kaya itong video na ito, hindi para turuan kang manloko, kundi para ipakita sa'yo kung paano gumagana ang utak ng tao at paano mo ito pwedeng respetuhin at galawin ng may disiplina. Ngayon, kung matuto kang gamitin ang NLP sa tamang paraan, makakabuo ka ng koneksyon na mas totoo, mas malalim, at mas epektibo. Hindi ka lang nagiging magaling magsalita, nagiging makapangyarihan ka sa loob ng bawat salita mong binibitawan. Ngayon, eto na ang pinakaabangan. Paano mo nga ba gagamitin ang NLP sa totoong buhay para ma-attract ang kahit sino? Hindi ito magic words. Ang kailangan mo ay tamang pagkakadeliver ng tamang salita, sa tamang moment. At eto ang tatlong pinaka-epektibong technique. Ang una ay tinatawag na embedded commands. Ito yung mga utos na nakatagong parang normal lang na salita. Halimbawa, imbis na sabihing, "Mahalin mo ako," ang sasabihin mo ay, "Alam mo, minsan naiisip mo rin siguro kung gaano kaganda ang pakiramdam ng minamahal ng tunay." Parang kwento lang, pero may direksyon. Ang kagandahan ng embedded command ay hindi siya halatang utos, pero may epekto siya sa subconscious ng kausap mo. Naglalagay ka ng imahe, ng emosyon, na ginagabayan mo palihim. Parang ikaw ang may hawak ng manibela, pero siya ang naglalakad ng kusa. Ang pangalawa ay mirroring at matching language. Ito yung simpleng pagkopya sa paraan ng pananalita, kilos, o mood ng kausap mo. Kung soft-spoken siya, babagalan mo rin ang tono mo. Kung mahilig siya sa certain words, uulitin mo rin yon sa mga sagot mo. Bakit? Para maramdaman niyang pareho kayo. Kapag ginagawa mo to ng natural, nagkakaroon ng tinatawag na rapport o connection. Hindi niya alam kung bakit siya komportable sa'yo, pero mararamdaman niyang safe siya kausap ka. At sa seduction, yan ang unang hakbang para bumukas ang loob ng kahit sinong tao. Ang pangatlo ay sensory language anchoring. Dito mo gagamitin ang mga salitang naglalaman ng emosyon, imahe, at physical na pakiramdam. Halimbawa, nararamdaman mo ba yung lambing sa boses ko kapag ganito tayo mag-usap? Hindi mo lang siya kinakausap, pinaparamdam mo ang emosyon. Sa sensory anchoring, gumagawa ka ng emotional na koneksyon sa mga salitang ginagamit mo. Kaya tuwing maririnig niya ulit ang boses mo o mabasa ang text mo, may naiiwang sensasyon. At dyan nagsisimula ang unconscious attraction, hindi dahil sa ginawa mo, kundi dahil sa naramdaman niya. Isipin mo to, may ka-text ka na gusto mong mapalapit sa'yo, imbis na diretsong magpa-cute o mangulit, sinubukan mong gumamit ng embedded command. Sabi mo, minsan ang sarap isipin kung gaano ka kasaya kapag may taong totoong nakakaintindi sa'yo. Hindi mo siya sinabihan ng kahit ano, pero may dating.
Sa simpleng linya na yon, naglagay ka ng ideya sa isip niya, nagpaint ka ng senaryo kung saan may lalaking nakakaintindi sa kanya. At dahil ikaw ang nagsabi nun, natural lang na subconsciously, ikaw ang maiisip niya bilang taong tinutukoy mo. Ganong gumagana ang embedded command. Ngayon, lumipat tayo sa in-person setup. First date nyo, medyo tahimik siya, mahinhin magsalita. Gamitin mo ang mirroring technique. Bagalan mo rin ang boses mo, gawing kalmado ang tono, at gamitin ang mga salitang ginagamit niya. Kung sinasabi niya ang siguro o ewan, gamitin mo rin subtly. Ang epekto? Parang sinasalamin mo siya, nagkakaroon ng instant rapport, parang may chemistry agad, hindi dahil sa looks, kundi dahil sa connection. Hindi niya alam kung bakit siya komportableng kausap ka, pero nararamdaman niya na aligned kayo. Punta naman tayo sa sensory language anchoring. Halimbawa, habang nag-uusap kayo, sabihin mo, "Napapansin mo ba kung gaano ka ka-relax kapag ganito lang tayo? Walang pressure, tahimik lang." Gumamit ka ng salitang may emosyon at tinukoy mo ang nararamdaman niya. Dahil dito, kapag naulit ang ganitong klaseng usapan sa susunod, maaalala niya yung feeling na yon. Iko-connect niya yung emosyon ng comfort at connection sa'yo. Hindi mo na kailangang mag-effort araw-araw. Yung salita mo pa lang, may epekto na sa utak niya. Ngayon, kailangan mong maintindihan to. Ang NLP ay hindi biro, at oo, pwede mong gamitin para maka-attract ng kahit sino. Pero tandaan mo, bawat salita na binibitawan mo ay may epekto sa emosyon at minsan sa desisyon ng isang taong nagtitiwala sa'yo. Kapag ginamit mo ang NLP sa maling paraan, hindi ka na nagiging charming, nagiging manipulative ka na. Parang ginagamit mo ang kahinaan ng tao para sa pansarili mong interes. At ang totoo, maraming gumagawa niyan. Sa relasyon, sa sales, sa politika, pati sa social media. May mga tao na sobrang galing magsalita pero wala silang malasakit. Pinaparamdam nila ang connection pero may agenda. Ginagamit nila ang embedded commands para painitin ang emosyon. Ginagamit nila ang mirroring para magpanggap at nilalason nila ang damdamin ng iba ng hindi halata. Kaya kung gagamitin mo ang NLP, tanungin mo lagi ang sarili mo, ginagamit ko ba ito para i-connect ang sarili ko sa ibang tao? O ginagamit ko ito para makuha ang gusto ko kahit hindi tama? Dahil tandaan mo, ang tunay na kapangyarihan ay hindi lang nasa dila, kundi sa intensyon ng puso. Hindi mo kailangan ng teknik para manloko. Kailangan mo ng teknik para mapalalim ang tunay na koneksyon. Dahil sa dulo, ang pinaka nakaka-attract sa isang tao ay hindi lang ang galing magsalita, kundi ang pagiging totoo sa bawat salitang sinasabi. Kung napansin mo, ang seduction ay hindi lang tungkol sa hitsura o estilo. Nasa salita ang totoong sandata. Sa paraan ng pag-deliver mo ng salita, doon nagsisimula ang connection. At kung marunong kang gumamit ng NLP, hawak mo ang direksyon ng usapan at pati emosyon ng kausap mo. Ngayon, natutunan mo ang tatlong pinaka-epektibong teknik. Una, ang embedded commands na kayang magtanim ng ideya sa isip ng tao. Pangalawa, ang mirroring at matching na lumilikha ng koneksyon ng hindi pinipilit. At pangatlo, ang sensory anchoring na nag-uugnay ng emosyon sa presensya mo.
Pero ang tunay na tanong, gagamitin mo ba ito para lang magpa-impress? O gagamitin mo ito para buuin ang mas malalim na koneksyon na may respeto at intensyon? Dahil kapag inalagaan mo ang paraan ng pananalita mo, makakalikha ka ng impact na hindi madaling kalimutan. Huwag mong kalimutang i-like ang video na ito kung may natutunan ka. At i-subscribe kung gusto mong mas marami pang dark psychology secrets na hindi tinuturo sa school, pero ginagamit sa totoong buhay. Tandaan mo, ang salita mo ay sandata, lalo na kung alam mong gamitin.
Close my eyes, addicted. Go find your next victim. Close my